Okay, meron tayong lababo dito na mabahong mabaho, no? Mabaho yung singaw, kaya ito. Chicheck natin yung mga fittings o tubo na pinagmula ng singaw. Yan, inisa-isa natin yan. Okay naman ang pagka-fittings. Wala naman tulo. Yan. Mula ilalim hanggang taas yan. Yan o, nakasolvent po yan, kaya fit na fit po yan. Bawat gilid, nahanap natin yung tulo kung saan sumisingaw. Yan, kahit simento, sinilip na rin natin. Yon, sa ilalim ng lababo, sa sink. Wala naman, ano. Kahit pinakasingit o pinakasulok doon sa pinaglagyan ng tubo, wala naman. Yan, nakabaon na masyado yung tubo niyan, kaya malabo na sumingaw yan. Sinama ko rin dito ang sink, ano, sa taas. Ayan. Kaya yun. Ginawa po natin ay diniskartehan po natin para mawala yung amoy kasi napakalaki nga ng butas sa taas. Ayan. Una, plastic, tapos elastosil na. Ayan. Yan, dyan. Kung elastosil kasi diretso dyan sa taas na yan, so maraming kakainin na elastosil, ano. So, ang ginawa ko, plastic muna para mawala na yung amoy kasi napakabaho nga ng singaw. Tsaka pinalibutan ko na lang elastosil. Tapos yung plastic sa baba, nilagyan ko rin ng elastosil para wala nang singaw. Ganun lang ka dali magdiskarte, ano. So isang paraan din ang plastic. Ayan. Yan, napurma na siya, no. Matibay na matibay na po yan. Ito po yung gamit ko, elastosil. Ayan. So ginawa ko po dyan para hindi dumikit sa kamay yung elastosil, sabon na powder, tapos tubig. Tapos saka ko diniin. Ayan, wala pong kumapit dyan na elastosil. So sabon lang po ang diskarte diyan. Okay. So ganun lang po. Wala na po siyang amoy. Sobrang mabaho kasi pag nag-feedback yung amoy. Okay, ganun lang.